Eto mga kabombo, yung mga biyahe at by land, by air at by sea ay kabilang ho sa mga inaalerto. Yung iba, kansilado na batay sa deklarasyon ng mga otoridad mula dyan sa Department of Transportation. Bagyong Uwan ay posible rin makapinsala dyan sa ilang mga pantalan, kaya ho iba yung mga pag-iingat ang tagubilin ng mga nasa transport sector. May balita si Bombo Isa Cotoner.
Ilang biyahe at mga flights na ang kinansela ngayong araw at sa mga susunod na araw dahil sa pagpasok ng Bagyong Uwan sa Philippine Area of Responsibility kagabi. Naghahanda na rin ang mga pantalan, paliparan at terminal na posibleng maapektuhan ng naturang bagyo, lalo na sa transportasyon ng mga biyahero. Nasa 54 na stranded passengers na lamang ang natira sa Manila North Harbor Port ngayong araw. Ayon kay Port Manager Jenaliza Rebong, ang ilan sa mga pasahero kasi ay mas pinili na lamang bumalik sa kani-kanilang mga pinanggalingan para na rin sa kanilang kaligtasan dahil kinansela na rin ang mga biyahe sa pantalan.
Ngayon, ang total passengers na stranded as of 9:10 this morning ay 54 na lang. Kasi yung iba, mas minabuti nilang umuwi na lang sa kanilang mga tahanan for safety na rin. And wala naman kasi talagang biyahe na, kanselado na yung biyahe natin.
Kaugnay nito, ang ilan sa mga nakanselang mga biyahe ng barko ay ang mga patungong GenSan, Davao, Cebu, Cagayan. Makikita nyo sa screen, mga kabombo at ka-Star Nation, ang buong detalye ng mga kanseladong biyahe. Pagtitiyak ni Rebong na binibigyan nila ng assistance ang mga na-stranded na mga pasahero sa pantalan katulad ng paglalaan ng area na ligtas at komportable. Naglagay na rin sila ng mga container sa mismong holding area para sa posibleng malalakas na hangin. Mamimigay rin sila ng ready-to-eat foods katuwang ang Department of Social Welfare and Development.
So ngayon, nagkaroon nga tayo ng trip cancellation. So itong 54 na to, hinahandle natin sila by ensuring na safe and komportable din yung kalagayan nila nasa concourse area kasi sila ngayon. So in preparation to ensure din na safe yung ating mga pasahero, naglatag na po tayo ng mga container dyan din po sa concourse area para for safety rin po ng mga pasahero. And mamaya po magpapa-distribute po ako ng ready-to-eat food packs. Katuwang po ang DSWD.
Samantala, umabot naman na sa 50 domestic flight ang kinansela ngayong araw ng Civil Aviation Authority of the Philippines dahil sa epekto ng Bagyong Uwan. Ang ilan sa mga nakanselang mga flight ay ang mga patungong Cauayan, Tuguegarao, Virac, Masbate, Naga. Makikita nyo sa screen, mga kabombo at ka-Star Nation, ang buong detalye ng mga kanseladong flights mula bukas hanggang sa mga susunod na araw. Kasabay nito, itinaas na ng ahensya ang alerto sa lahat ng airport at area centers sa bansa.
Ayon kay CAAP spokesperson Eric Apolonio, inatasan na ang mga airport manager, lalo na sa mga lugar na posibleng maapektuhan ng bagyo, na i-activate ang kanilang emergency preparedness at response plans.
Information sila na talagang dadaanan ng typhoon yan at napakadelikado doon sa mga aircraft to proceed doon sa mga flights. Ano? Kaya as early as today, nag-issue na sila ng advisory para hindi na rin maabala yung mga pasahero. Nakahanda naman po tayo dyan. Few days ago, nag-order na ating Director General Raul Del Rosario na paghandaan itong bagyo ito doon sa mga area center, especially yung mga airport na dadaanan itong bagyong Uwan. Ano? At may mga ginawa na akong procedure, especially yung mga delikado talaga yan sa bandang norte, yung mga salamin at saka yung other facilities sinecured na, nilagyan na ng mga takip.
Nakikipag-ugnayan na ang CAAP sa mga airline, local government unit at mga disaster team para maging mabilis ang aksyon sakaling magkaroon ng flight diversion o pagkaantala sa operasyon ng paliparan. Pinayuhan ng ahensya ang mga biyahero na bantayan ang flight advisories at dumating ng mas maaga sa airport dahil maaaring biglang maapektuhan ang kanilang schedule ng biyahe.
So I would advise na mag-check muna bago pumunta ng airport, especially tomorrow and the day after tomorrow dahil talagang malakas yung bagyo.
Para naman sa mga babiyahe gamit ang bus sa Parañaque Integrated Terminal Exchange, umabot na sa 17 biyahe ang kinansela ngayong araw dahil pa rin sa epekto ng Bagyong Uwan. Ayon sa pamunuan, bahagi ito ng mga precautionary measures para matiyak ang kaligtasan ng mga pasahero habang nararamdaman ang epekto ng bagyo. Bukod dito, ilang pantalan kasi gaya ng Matnog at Pilar Port sa Sorsogon at Batangas Port ay nagkansela na rin ng biyahe sa dagat ngayong araw. Kaya naapektuhan ang operasyon ng ilang bus trips. Ang ilan sa mga nagkansela ng mga biyahe ng bus ay ang mga patungong Eastern Samar, Davao City, Masbate City. Muli makikita nyo, mga kabombo at ka-Star Nation, sa inyong mga screen ang buong detalye ng mga kanseladong biyahe dito sa may Parañaque Integrated Terminal Exchange. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radyo Philippines. The number one and most trusted source of news and information, Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.